Friday na, May 10. At huling araw na ng pag-grab natin para sa linggo ito dahil bukas, overtime na naman ako sa full-time job ko. Bilang isang e-bike rider, meron kaming batas na sinusunod dito sa Singapore. Dalawa lang ang pwede naming daanan bilang isang e-bike user dito sa Singapore. It's either dito sa bicycle path na to na dinadaanan ko ngayon, dapat may bicycle marking yan bago ka makadaan dyan. O kaya dito naman sa karsada. Bawal na bawal kami dumaan dito sa mga footpath na ganito o sa mga walang bicycle marking dahil nakikita nyo yung kulay white na yan, yan ang mobile camera na pag dumaan ka dyan, dalawang violation agad na may papatong sa'yo, riding in footpath at speeding. At magmumulta ka ng hindi bababa sa 25,000 pesos. Makaka-receive ka na lang ng letter after 2 weeks or more than 2 weeks after nang mahuli ka ng camera na yan. Ngayon nga palang araw na to, kumita tayo ng $204.90 plus $42 Friday incentive plus $3 large order incentive. Kaya naman, kumita na naman tayo ng higit kumulang sa 10,500 pesos. Thank you nga pala kay Ma'am Heidi Jimenez. Thank you sa tip na binigay mo. God bless you more. At sa loob lamang ng 4 days na pag-grab, 3 days ngayong week na to at 1 day last week, ay umabot na ang kita natin sa $1,001.88 or 42,000 pesos. Abot sana siya sa $1,600 kung nakapag-grab ako ng dalawang Sabado na pinasukan kong overtime sa full-time job ko.